Babago tayo ng tsura ng kwarto. Lalagay tayong wallpaper and lilipat natin tong kama dito. So, since pagkakasyahin natin, lagay kasi namin yung parang crib ni baby dyan. Tapos dito na lang yung kama. So, tagal na namin dito natutulugan kasi gusto nga namin ayusin. Tagal. Ngayon, so kailangan maayos siya in 2 to 3 days. <laughs> Hindi ko alam paano gagawin yun, pero try natin yung best natin na matapos to in 2 to 3 days. Let's go! Ayos muna tayo ng mga damit.